Sa mundong marahas, ang tunay na pagmamahal,
Ginawa ka ng pagmamahal namin ng tatay mo.
hindi hinahayaang magtagal. Ang taglay na kagandahan, nagiging mabigat na pasanin.
Sir Fernando, kayo pala.
Subukan mo! Subukan mong gagawin kong impyerno ang buhay mo at ang anak mo!
At ang inaasam na kapayapaan,
Carmela, hindi namamatay ang pagmamahal. Kaya kahit wala na siya, naiwan pa rin ang pagmamahal niya sa'yo.
patuloy pang di makakamtan.
May dala akong warrant of arrest para sa'yo.
Sinaksak niya si Fernando kanina.
Niya ako, kaya nasaksak ko siya!